Hi guys!
Wala biyahe layo no.
Today's video ay hindi pa rin tapos ang aming bahay kubo.
Nauwat ka, Pam?
So, sinama ko pang aking dalaga. Hinihingal siya guys kasi sobrang mainit dito sa bundok or sa bukid. Ayan siya guys. Oh, sinama ko siya. Nagdala na ako ng malaking, ayan. Hi Pam Pam! Paning biding! Kaluoy man siya. Awa kasi ako. Iwan sa kwarto. Ano, oh, uban siya. So, hindi pa rin kami nakapag urong sulong ng konti or actually, hanggang ano lang muna kasi ako eh. Linis ng mga damo-damo para wala gaanong mga ano. So, ang weather, ang weather dito is sobrang init. Guys, sa Manila is panay ulan daw. So, here is sobrang init guys. So, magtatanim na sana ako ng kangkong. Paano ako makapagtanim ng kangkong? Ay, ang init-init at saka ang lupa ay matigas. Yan guys. Yan. Ang dami ko pang lilinisan guys. I-rebels ko na lang. I-rebel ko na lang pag nabuo na, na, nabuo na yung bahay kubo namin at saka yung kuprasan or kupras. So sa ngayon ay puro linis-linis muna or hakot-hakot or tanim-tanim. Ayan. Tingnan nyo guys, ang dami ko pang lilinisan. Yan yung, yan pa lang yung pasilip ng bahay kubo ni Lola at saka ni Kudapya. Charot! Ni Pam Pam pala. Ay! Ay, ni Pam Pam! Ni Pam Pam! Ni Pam Pam. So, tingnan nyo ang sikat ng araw. Malalim. Ang sikat. Oh. So, kailangan tapusin namin ito paglinis. Kaso lang, kasama ko na naman yung aking bulinggit. Ayan. So, update-update na lang tayo hanggang matapos ang aming munting bahay kubo.